Guys, good afternoon. Ngayon ay ka-start lang natin dito ngayon sa site ng ating boss. At yan, nabulnosan ko na. Tawag nang dito, bulnos. Yung double. Yan, nagdo-double ako kaya nagkakating tayo. Yung kinating niyan, ay siya rin itatapal doon sa pagbubulnos natin. At sampung bato to guys. Yan. Sampung bato na two sixty ang haba. Yan. Yan yung ating mga granite. Apat, apat na to. Anim to. Yan guys. Kaya medyo busy na naman tayo sa mga mga sunod na araw. Lagi na naman tayo may trabaho gawa ng hindi na masyadong umuulan. Kaya yun guys, uh, kakating tayo dito. Yan. Nilalagyan natin ng bulnos guys. Kailangan natin yan malagyan ng bulnos para mga ano na tayo bukas. Finishing na tayo bukas. Ako lang muna ngayon. Itong trabaho na to, teknikan lang. Ah, katulad niyan, ang, ang labor natin dyan ay pang isang buwan sweldo ko na. Sa limang araw lang, isang linggo na kami gagawin. Kasi lahat yan, butas, butas ng kalan, butas ng lababo, lahat-lahat. Yun guys, uh, sinishare ko sa inyo to kung paano ginagawa. Yan. Pag kinating mo yun, yung pag kinating mo yun guys, kasi ang granite natin is sixty-four. Yan talaga ay nakaproposal sa mga bulnos. Yung pandoble natin guys. Eh, yan. sixty-four talaga yan. Sa ano, yan talaga in preparation sa bulnos natin. Kaya yan, sixty-four. Pero standard niyan guys, sixty talaga. Yan. Kaya pag sinabi mo, standard natin ay sixty lang. Yan. sixty lang lagi tayo guys. sixty lang ating, yan, dito ako nagkakating guys. Yan yung kinakating natin. Hindi lang ako pwedeng, hindi lang ako pwedeng mag-vlog na uh, nagkakating kasi maingay yung machine natin. Makaka-copyright tayo guys. Kaya ngayon habang nagpapahinga alas tres, eh three ten na. So start na tayo ng trabaho. Kasi yun ang proseso ng construction. Construction boy, construction boy. Construction boy tayo, pero Ano naman, hindi naman sa pagmamalaki. Kung construction ako, uh, yung isang linggong trabaho ko ay para nang nagtrabaho sa opisina. Nakukuha ko na yun guys. Hindi sa pagmamayabang, kinikwento ko lang sa inyo. So, ito naman, sunod na naman yung ating trabaho.
Ito na ang gamot!
Ayos yun ah! Kaya ito, mag-ano tayo.
Pangmarenda po.
Sarap yung pang merenda eh.
Break time na po, break time na.
Kaya yun, yun.
Tagay po.
Ang klaseng pang merenda rito. <laughs> So yun guys, uh, nagbablog ako. So guys, royal lang tayo. Mamaya na yung ano, pangpatulog. Mamaya na. <laughs> Ganyan lang ang buhay. Kailangan happy. Ah, uh, ang importante.
Sa iba, chichi lang, chichi.
Oo. Importante, nakagawa ka na ng accomplish mo. Eh, bayad na yung ano, kita mo.
Nahigitan mo pa yung ano, nahigitan mo pa yung ginawa mo.
Oo, kumita na yung boss natin. Kaya yun guys, ganun lang sa construction. Kami mga hamak na construction, pero kung wala naman kami, hindi na, walang naman kami sa ano, na hindi kayo marunong. Wala kayong bahay na maganda. Diba? Kasi construction kami. Oo, hindi kami nag-aral. Pero talo namin yung nag-aral. Kasi kami nakakabuo kami ng bahay. Yun guys, yun sa pag-aano sa inyo, no? Pantay-pantay lang ang tao. Iisa lang ang pupuntahan natin. Kakapirasong lupa ang dadalhin, ang matutulugan mo pag namatay ka. Kahit anong laki ng luti mo, laki ng bahay mo, sa kabaong ka rin pupunta. <laughs> Diba?
Tama yun yan.
Oo. Saan ba tayo pupunta? Sa lupa. Oo. Wala tayong ibang pupuntahan. Sabihin yung langit. Walang langit. Maniwala kayo, ito yung langit. Habang nabubuhay ka, yun ang magpakasaya ka, yun ang langit. Kasi pag patay ka na, wala na sabihin langit. Wala.
Wala na langit, impyerno na.
Hmm. Yun ang sabing heaven. Kasi wala ka ng problema, wala na lahat. Matutulog ka na talaga ng tuluyan. Kaya ngayon, habang nabubuhay ka, magpakasaya ka. Huwag masyadong damdamin yung mga... Kaya yun guys, thank you. Uh, magmamasin na tayo. And God bless sa inyo lahat. Ito yung bago nating ano, trabaho dito sa bus natin. Thank you guys.